Nanindigan ang pamilya ng babaeng nanganak ng ahas sa South Cotabato na gawa ito ng itim na espiritu. Pero matindi raw ang duda rito ng ilang sa kanilang mga kapitbahay. Kung bakit, malalaman sa ika-apat na bahagi ng ating balita-serye ni Mr. Pure Exclusive, Gary D.
Malaking kaluwagan kay Aling Perla ang pagsilang ng kanyang anak ng isang ahas. Naisalba kasi ang pamilya nito sa chismis. Pero ang mga kapitbahay at mga kaanak ni Aling Perla, pinagdudahan ang kanyang kwento. Upang patunayan na nagsilang ng ahas si Annalisa, ipinakita ng kanyang ina na si Aling Perla ang larawang ito, bagay na pinagdudahan ng ilan niyang kapitbahay.
Sa religion namin, hindi kami naniwala.
Ay, hindi po siguro, sir. <laughs> Kung makabuntis po, tanan na kami mabuntis.
Maging ang doktor na nagsagawa ng ultrasound kay Annalisa, hindi naniniwalang isang ahas ang iniluwal sa kanyang sinapupunan.
The ultrasound confirmed that there is already a fetus on the uterus. In fact, the second opinion of Dr. Quito also confirmed that there is really a fetus on the uterus.
Ano ba siya pinahiga? Pero si Aling Perla, kontento na raw sa nangyari sa kanyang anak.
Wala gani sila gatuo. Imposible. Pero ang uban nagatuo nga kuan bad spirit.
Dito ba sa inyo naniniwala na may mga aswang, demonyo, engkanto na...
Wala pod ko kabalo, sir, kung may aswang ba. Lamok siguro ng aswang. <laughs> Lamok ng aswang.
Nangangagatan lamok.
Dengue.
Subalit para sa pinakamatandang albularyo ng Polomolok na si Apong Lourdes, imposible na isang ahas ang isinilang ni Annalisa.
Aywan, parang hindi man totoo yan.
Bakit po?
Kay mabuhay ba yung ahas sa loob ng tiyan? Hindi man. Baka kaaka lang yun nila. Kailangan ang midwife pagpanak, hindi albularyo.
Tinuldukan na ni Aling Perla ang usapin patungkol sa kanyang anak. Para kay Aling Perla, ahas ang isinilang ng kanyang anak. At ang ahas na to ang nagsilbing tagapagligtas sa pamilya, sa kahihiyan at chismis. Subalit may ilan na hindi naniniwala sa kwento ni Aling Perla. Para sa iba, ginawa ang kwento para pagtakpan ang isang krimen. Anong krimen ang nasa likod ng kwentong ito? Abangan yan bukas sa pagtatapos ng Balita Serye.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.